Ang asin!
Kailangan ubusin eh.
Pinatas mo na eh. Uubusin mo eh.
Masustansya naman yan. Vitamin C pa yan. Oo.
Oh, lagyan mo asin.
Oh, asin. Yan. <laughs> Magandang gabi po sa lahat. At kasama ko po itong si Marias. Laro po sa kanila si Nanay. At ayan, uh, abangan po ninyo.
Ayan. Mayroon kami ditong open repair kasi nainggit sila doon sa mga taga Davao. Naglalaro daw. Maglalaro din daw sila. Hindi na nga ulit sila nakakapaglaro. Pag hindi po nila nasagot, yun yung <laughs> kanilang kain. Yun yung first choice nila. Then, oh, huwag titingin. Ito. Oh, ano yan? Mm, tatlo.
Wala kaya.
Oh, yung iba, yung iba naman,
Tayo walang.
Kasi nasa unahan.
yung iba naman ay pwede nating
Sana.
palitan ulit pag hindi pa ulit nila nasagot. Kaya, siguro tanggalin, kahit hindi natanggalin ito.
Kaya ng tubig eh.
Ayan na, okay, dito kayo. O, dahil mahilig din lang kayo sa jokes. Jokes ba ang gusto niya?
Diyan lagay yung mga tubig. Diyan lagay lagay yung mga tubig.
O, tingnan ko kung
No, paramihan sila ng tubig ah.
o, tingnan ko kung masasagot ninyo yung tanong. Ito instruction, ha?
Magtanong nga aka mo kakain.
Uh, may mga may may mga question tayo dito. Uh, pwede ninyong sagutin. O, mayroon diyang price, may prices. Kapag naman hindi niyo nasagot, kakainin ninyo yung nariyan. Okay.
Magpipili po kami sa kakainin namin.
Oo.
Pipili.
Pwede kayong sabay-sabay, pero mamaya, pero mamaya, isa-isa lang, ha? Isa-isa. So, tatawagin ko, ha? Ay, ako, ako pala tatawag. Kung si Ob, tataas ang kamay ninyo. Ako, ganon, ha?
Ah.
O, pag hindi mo nasagot, kakainin mo yung naririyan sa bowl.
Mesa.
Okay. Pipili ka naman eh kung ano. May choice ka kung ano gusto mo. Okay. <laughs>
Yep. May tubig.
Go na? O, pwedeng may tubig. Pwede kayong, pwede kayong, basta pagkain lahat yan na, na pwede ninyong makain.
May tubig. Dapat may asin. Yeah.
Okay.
Wala
Kailangan ang ubusin ninyo yun.
Wala ka.
Okay. Okay na? Go na? Okay. Ito yung una kong tanong dahil sabi ko kakainin. Ano ang pinakamabilis kainin? Taas ang kamay ng gustong sumagot. Ah.
Itlog. Itlog na toy.
<laughs> Hindi.
Tubig.
Hindi.
Sabaw.
Sabaw, pare-pareho kayong mali.
Soup. Kanin. Soup.
Soup, malapit na.
Noodles.
O, sabihin nyo kapag wala na ha. Pinakamabilis kainin.
One.
Tinapay.
Ten seconds. One.
Kanin.
Okay, pag ako tumawag, Russell.
Ha?
Mm, prutas.
Naku, malapit na. Mm, Mylene.
Grapes.
Ikaw.
Noodles.
Malalapit, malapit yung sagot mo, tsaka ikaw.
Prutas sa'yo na.
Mm. Ano? Kakain kayong tatlo, hindi kayo marunong. O, si Red, alam niyo ang sagot?
Sinabaw.
O, maglapit na nga sa sinabaw. Ano ang pinaka, ano ang pinakamabilis kainin?
Sabaw.
Joke yun eh. Joke tayo kasi game nga eh.
As, ano po?
Ano?
Sabaw. Sabaw po kasi wala din, wala naman po siyang kinak inaano po, kinakain.
Ano nga yun? Ano nga ang sabaw?
Siyang solid eh. Puro siyang liquid.
O, sige.
Noodles, yung sabaw po ng noodles. Soup.
Ano?
Sabaw ng...
Ano ang pinakamabilis na kainin? Oh. Ede? Ede sopas.
Ala!
Sopas.
Sopas!
Sopas. <laughs>
Sopas.
Ang ano nung kanin niya sa akin kanina?
Sopas.
Sabaw.
Kaya nga sopas.
Soup, sabi ko soup.
Soup.
So, sopas.
Pero hindi sopas.
Pas.
Ah, pa.
Kasi nga pas.
Sopas.
Okay, kakain silang tatlo. Pili kayo dyan.
Ikaw utak ko.
Sopas. Pipiringan ko kayo kasi sabay-sabay niyong kakainin.
Ay, ito kasi ni Russell yung kanin niya. Nakita mo? Ulit to.
Ano yun?
Ah.
Huwag sabihin, huwag sabihin.
Oh, magpiring kayo para para hindi ninyo makita kung ano yung kakainin ninyo.
Kailangan talaga may piring.
Ay.
Kita kasi.
Nakita mo ano yun?
Ako sabi niya ah. Ako hindi ko nakita eh.
Oh. Okay na.
Go. Pili ka ra ah.
Magpapalitan pa ba kayo o oh.
Palit. Nang?
Palit na ng pwesto kayo.
Palit tayo.
Pwesto lang papalitan.
Dito na lang ako.
Oh, magpalit lang ng pwesto.
Natakot ako doon.
Dito.
Ah.
Ano ba yan? Ano pa ako?
<laughs>
Tapos na eh.
Hindi niyo nasagot ay simple lang yung
Dito yung
Ah.
tanong ko eh.
Ah, yan na.
kakainin ko.
Oh, ala, baka mabasag ah. Oh, sige, tak tanggal na ang takip. Tanggal ang takip. <laughs>
Ah! Ano yun? Ate naman, lagi ko nga nakikita. Ano yan?
Ah! Parang
Oh, wala na, sige, kainin na. Hindi na yung babalat.
Kapiraso lang ba o ano?
Ano to? Hindi ko pa nga.
Po.
Hindi, uubusin nila yan.
Ang gagakalo yun!
Ano to?
Ano to, be? Ang laki!
Ate,
Ipis yan!
Yung ipis. Sige na, wala.
Ra, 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 tingnan mo yung akin.
Sige na, dali. Oh, wag. Huwag mong titingnan.
Walang tinginan.
Kainin nyo. Ay.
Ate, minsan takot ako!
Hindi nyo nasagot.
Ano to? Ang haba!
Mm.
Ano to?
Ganyan mo lang yung bibig mo. Huwag yung mata. Bakit pati bibig?
Alam ko to! Kinakain mo na yung sayo, be?
Oo.
Ano to, be? Ang haba, be.
Mm.
Alam ko to.
May ano pa buhok, oh.
Kainin mo na, Maylin. Paunahan na yan.
Matamis! Gusto ko ng asin. Anong kinakain mo?
Si Nia, ano kinakain?
Anong kinakain mo, be?
Kainin mo yan, Maylin. Ubusan yan, ubusan.
Ano to, be? Ilong ko, be. Ala, mahuhulog na.
Putik yan.
Alam ko to! Kaso lang may puno. Oh. May tubig yung akin. Ano, sampalok?
Sira, sira. Ano kaya?
Sampalok nga yung akin. Ano sa inyo? Kamatis.
Wala ko nga kami, tamis.
Ayaw, ayoko pa naman ng lasa ng kamatis pag walang asin.
Masustansya yan.
Pero okay na ako, tapos na ako kumain.
Ano sa iyo?
Longgan.
Hindi niya alam kung anong kinain niya.
Kakainin ko na ito lahat.
Tapos na ako kumain.
Siyempre.
Mm, sige, go. <laughs> Ubusin mo yan, Russell.
Tapos na ako.
Matamis yung akin.
Okay na, matamis ah.
Masustansya yan. Asan ba yung tubig, Maylin? O, ayan, tubig. Inumin mo na. O, tapos na si Maylin.
Oh.
O,
Tapos na rin ako, kailan pa ako
Si
tanggalin mo na yung
tapos?
Nia, tapos na rin.
piring. Tanggal na yung piring.
Lulunukin ko na lang, hindi ko ano yun.
<laughs> Ayaw ni Maylin ng mata may isang palok.
Tamis ba yun? Maasim nga. Gusto mo maasim eh.
Yes, salamat! Ayoko niyan eh! Ayoko na kainin.
<laughs>
Ah, si Russell, ang tagal ubusin yun sa kanya. Masustansya yan. Bigyan daw siya ng asin.
Bigyan mo na ng asin.
Nia, bigyan mo ng asin si Russell.
Maubos na. Ayun yung asin.
Masustansya naman yan. Hindi naman yan, ano.
O, di ba gusto niyong maglaro?
Sana sa'yo lang.
Oh.
Oh.
<laughs>
Huwag mo nga yun.
Huwag kayo kasi!
Uy! <laughs> Asinan mo! Bigyan daw ng asin. Ay, ito asin na eh. Ay, ano ang asin? Ayan lang.
Kasi babaw.
Wala na eh, nakuha ko na to.
Ayan.
Ayun na, ayun na lang kay, Ra kay Russell. Kay, <laughs>
Asinin natin.
Ayan.
Asinin muna natin. May asin na.
Hindi, kainin mo na lang.
Sarap.
Ako kakain yan.
paborito pa naman niya yan.
Ayoko na ng ano, buto niya.
Hindi, huwag mo tanggalin, tanggalin mo buto. Kasi kailangan ubusin eh.
Huwag mo kalasin. Pinatas mo na eh. Uubusin mo eh.
Masustansya naman yan. Eh. Vitamin C pa yan. Oo.
O, lagyan mo asin.
Oh, asin. Yan. <laughs>
Maasin na yan. Isa pa ulit, asin?
Bigyan mo nga isang kunti.
O, galingan ninyo ang sagot ha, para hindi kayo kakain.
Wala na yan, wala na yan eh.
Gusto rin naman niyang kakain kasi masarap naman yung pagkain eh.
Hindi ko na pipisitin T V.
Ayan, sa sayo po ng Marias. Ang galing pala nilang umula.
Nagpalit ka sa akin, ayoko talaga dyan.
Wala naman kayo nahulaan. Sopas lang naman eh. Kaya nga mabilis kainin. Sopas.
So,
Hmm.
Nalulipot ako.
pass.
So, pas.
Nakita ko sa Facebook, nakita ko na yan.
Ah, nakita mo na pero nalimutan mo.
Nalim- nalimutan ko na.
Hmm, nalimutan pala.
Sopas. Kasi mabilis Ha?
Nalimutan daw nila. Yung mabilis kainin pero nakita na raw niya sa Facebook.
Nakita niya na sa Facebook.
Mm-mm.
Meron pala, meron pala siyang ano?
Lalagyan mo ulit, nanay, ng ibang pagkain?
Dahon.
Oo, kasi sa, ta tama rin yan eh.
Ha? Oo.
Tampalok.
Lalagyan mo po ito ng ibang pagkain, nanay.
Wala pong nanalo.
Mm-mm, wala.
Mamaya mananalo kami.
Wala nanalo.
Round two, round two.
Ayoko ng ano.
Wait lang, inom muna ako ah.
Hmm.
Round two. Ayan, dapat pala may asin dyan. Pwede kayo mag-asin. Oh. <laughs> Okay. Try, try, ano kasi yun eh, part one.
Ay, part pa ulit. Part pa ulit pwesto ah. Part pa ulit pwesto ah.
Ngayon, oh, iskora ng talo.
Nakain.
Okay.
Ato na Gusto ko yun.
Anong,
Mas gusto ko yun.
anong bansa daw yung pinakamatamis? Pinakamatamis.
Big grapes.
<laughs>
Ano yun?
Switzerland.
Ah!
Wow!
Alam ko na.
Oh, oh, get wa.
Sweet, sweet, Switzerland.
Oh, get. Oh, kuha no, kuha.
Sweet nga.
Oh, pahingi pa.
Hindi, yung nasa isip ko sweet land.
Hmm.
Mamaya, pag hindi, oo.
Sweet land.
Ah!
Pag hindi nyo nasagot, una at huling hindi nyo nasagot, mamaya, doon kayo kukuha ng, ah, doon kayo kakain.
Kaya nga gumanon ako kasi alam ko na eh. Pambayad ko sa year end. Ipunin ko yung four twenty na yan.
<laughs> Okay.
four twenty.
Sinea. Russell. Mylene. Okay. Sinea, one point. Yung, yung pinakamaraming mali, hindi nasagot, yun yung makakain dyan. Ano yung bibukas?
Gusto ko pa na lang ako. Yung matam, yung maasim.
Ah, maulan. Okay, next. Switzerland. Ano pa ba yung joke natin? Ano ang, ano ang apelyido ni Mama Mary?
Ako tayo niyan.
Ano? Jesus.
<laughs> Kasi di ba wag si Mary magpapasko? Oh, ano apelyido niya?
Bukas ano noon eh.
Christmas.
Malapit na. Ano?
Christine?
Hindi.
Christine?
Ano, ano sabi mo? Ano pa?
Christmas.
Christmas. Okay, <laughs> joke yun.
Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
<laughs> Oh, kasi bukas, birthday ni Mama Mary.
Ah!
Oh, get your prize!
Eh?
Yay!
<laughs> Christmas!
Ako makain nito.
Merry Christmas! <laughs>
Christmas. We go Christine?
Oh, Christine.
Okay, ano naman bansa daw ang nagmamadali lagi?
Oh. Ano? Anong bansa na mamadali?
Lagi nagmamadali.
Ay, nakita ko yun eh.
Ako wala akong alam dun.
<laughs>
Anong bansa na mamadali?
Ah, seryoso Ah, anong bansa nagmamadali?
Anong bansa?
Mag-isip kayo ng bansa na nagmamadali. Ah, anong bansa nagmamadali? Pass? Pass or sasagutin?
Ano yun?
Pass?
Hindi ko alam yun. Nag-pass na ako.
Ah, pass.
Philippines.
Hmm, nagmamadali.
Pass na ako, wala akong alam.
Oh, pass daw. Oh, next. Saan nagtatrabaho ang mga isda?
Sa dagat.
<laughs>
Sa mga lumot.
Fish pound.
Eh di sa? Saan ba nagwo-work ang mga isda?
Island.
Sabi nyo kasi isda eh, oh. Saan nagwo-work ang mga isda?
Island.
Isda.
Island.
<laughs> Island?
Island.
Siret?
Ah, sa palengke. Nag-work yung mga isda.
Uy, eh di sa office. <laughs>
Fish.
Ah!
Office.
Ah!
Fish!
Office.
Oh, fish.
Ayos.
Office?
Oh, fish.
<laughs> Di sa office. Anong pinakamaliit na duck?
Bibe.
<laughs>
<laughs> Baby nga.
Baby nga naman.
Pinakamaliit na duck.
Maliit na baby.
Nurse na lang. <laughs>
<laughs> Aray ko.
Little duck.
Meron yan, yung ano. May alaga ko niyan eh.
Aray ko.
Ano nga yun?
Duck.
Ano yun?
Ano pinakamaliit na duck?
Did si Dok.
Ano ang pinakamaliit na duck?
Didok. <laughs> Dok, ano mo ganun?
Small duck. Little duck.
Small duck. Aray ko. Masakit ang aking dibdib sa inyo.
Duck.
Ako maisip.
Kaya ko siya sa iyan.
Duck.
Eh di, pandak. <laughs>
Ikaw na tinuro eh.
Sabi ni Nea, may alaga daw siya doon. <laughs>
Naisip ko yung alaga ko na.
Hindi niyo ba napansin matatangkad kayo?
Kala ko to- toilet duck eh.
Toilet duck ha?
Hindi rin pala alam duck eh.
Aray ko, Diyos ko.
Ay, may ala- Ako pala, may alaga.
Ah.
Ah, ito na, na napakadali nito. Kayang-kaya ninyo itong sagutin.
Kayang-kaya.
Anong puno ang hindi pwedeng akyatin?
Hindi, tinik-tinik na puno. <laughs> Yung may tinik-tinik na.
Durian.
May naakyat.
Uy, naakyat yung durian.
May naakyat pa din naman ah. Oh, ay yung ang
Oo, inaakit.
Yung madulas na puno.
langgam. Yung ang langgam nakakaakyat pa rin sa
Nara.
Ah, alam ko na.
alin?
Kawayan?
Lo, inaakyat yung kawayan, di palaro.
<laughs> Oo na.
Anong ano nga puno na akyatan?
Naakyat langgam nga, naakyat sa kawayan eh.
Eh di halaman kasi maliit.
Anong ano ano? Anong ano?
O, anong halaman?
Yun o.
Ano ano?
Puno eh, halaman.
Ay, puno pala.
<laughs>
Anong halaman? Anong puno na akyatan?
Ano, ano,
In, hindi hinak...
Hindi.
ano ba ulit yung tanong?
Anong puno ang hindi pwedeng akyatin? Ah, anong lechong kawali ang hindi pwedeng kainin?
Bulaklak.
<laughs>
Ano daw?
Anong lechong kawali ang hindi kainin?
Lechon.
Isda.
<laughs>
Lechong kawali.
Kawali eh.
Anong...
Di kawali po.
Oh, kawali!
Yeah!
Ay, nasagot din. Kawali. Oh.
Kasi di naman kinakain yun.
Ah.
Kawali naman.
Siyempre, kawali yun. Alam na naman kainin mo. Oh, anong lechong kawali?
Yay!
Yay!
Oh, di kunin mo yung iyong price.
Yay, bago.
Oh, bago. Oh, next. Pare-pareho na sila. Pare-pareho na.
fifty fifty.
Ah. Next. Anong bubong ang nabubuksan na iisa ang tukod? Anong bubong ang nabubuksan na isang tukod?
Ay, wait! Anong bubong na bubuksan ng isa lang bubong?
Tukod.
Payong.
Uy, si Russell Payong. <laughs>
<laughs>
Nasagot niya na kanina.
Sinabi na kanina
Ala!
So, pagka may
eh.
Ah!
binabanggit kayo, oh, ginagawan ko ng question yon. Anong planeta ang nakakagamot?
Tablet.
<laughs> May planeta bang tablet? Ano ba yung mga planet? Anong plan?
Mercury! <laughs>
Mercury!
Mercury!
Mercury! <laughs> Oh, kunin mo yung price mo, Mercury.
Wow!
Oh, isa na lang yung fifty mamaya. Yung pinakamaano, ang pinakamataas na kurso.
Planet Mercury. Dem?
Tall.
Tol. Pinakamataas. Tol po? <laughs>
Stem.
Pinakamataas na kurso.
Flight attendant.
Malapit na.
Fly.
Pinakamataas na kurso.
Piloto.
Piloto!
Piloto!
<laughs>
Piloto pala yun!
Sinabi mo piloto?
Piloto kasi mataas eh. O ano naman ang pinakamababang kurso?
Ah!
Kunin mo yung price mo.
Wow!
Ano naman ang pinakamababang kurso?
Naku, yun na nga, nandoon na. Pinakamababang kurso. Ano, pinakamababang kurso?
Teacher.
Ulit.
Wala po, wala na po.
Wala na?
Pass.
O, sabi niyo, piloto, di ba? Ang mataas kasi, joke lang ngayon. Kasi mataas, na, nalipad
Pirata.
Plata.
eh.
Plata.
Nalipad eh kasi nasa eroplano.
Ah, oo.
O, kaya piloto. Pero hindi ibig sabihin, yun yung pinakamataas na kurso.
Plata.
Ang pinakamababa namang kurso ay, joke o ano, eh di, law.
Plata.
Bakit law?
Ah!
Ah, law.
Lawyer.
Ano, bakit law?
Lo.
Law.
Low.
No
<laughs>
Baba.
kasi.
Pero mataas na kurso yun, di ba? Oh. Oh, last. Last na.
Go.
O, kanina hindi nyo nasagot yung puno. Ano yung punong hindi maakyat? O, edi nakatumba, hindi nyo yung maakyat.
Ah.
Ah! <laughs> Siyempre, di mo yun maakit. Nakatumba na yun.
Nakatumba na yun eh. Alam mo, akyatin mo pa. O, ano ang pinakamaliit na kambing?
Ah?
Pinakamaliit na kambing. Hmm.
Small.
O, pass. O, ano naman ang bansang... Sige, ta- eh, yung hindi nyo nasagot. Anong bansa ang marumi?
Meron na naalala ko.
Joke yun eh. Joke lang yun.
Ano?
Oh, joke lang. Anong, anong bansa ang marumi?
Der.
<laughs>
Der. Der.
Eh, eh di Germany. Germ.
Ah!
Germ.
Ah!
Germany.
Germs!
Oh, anong kambing? Anong kambing? Oh, anong, anong pinakamaliit na kambing? Eh di, kapera, kapiranggot.
Kandong.
Kam, kapiranggot.
Ah, maliit.
Kapiranggot.
Kapiranggot.
Kapiranggot. Maliit.
Oo nga.
Oo nga.
Ah, yung ibang meaning ng maliit.
Ano? Ano ang pinakamaliit na pusa? Eh di katiting.
Kuting.
Katiting.
Ah, titing.
Oh.
Titing.
Okay.
Ah.
That's all. Okay, nag-enjoy ba kayo?
Uh-huh.
Opo.
O, siya, sige.
Kakain na tayo,
Kain.
Kain kayo, kain.
regalo.
Ibang pwesto naman ulit.
O, ibang pwesto o dyan na lang kayo.
Ibang pwesto.
Bahala kayo kung saan ibang pwesto kayo, dyan na kayo.
Mamili ka.
Ibang pwesto be. Sa akin.
Saan ka, be? Dito na lang ako.
Ako bahala na saan.
Oo, sige na, bahala na.
Ayun na lang pwesto muna. Saan ako? Saan na lang ako? Sa wala. Walang tao.
Dito ako ulit. Dito ako ulit.
Saan ka uli? Diyan ka uli?
Oo.
Pre?
Aba, lahat ulit.
Sa gitna ka?
Oo. Hindi ako, nasa dulo ako. Okay na? Okay na ba?
Sige.
Go!
Dito.
Sige.
Walang magbabalat niyan. Wala, nag, wala, hindi yan binabalatan. Kinakain yan diretso.
Ano to?
Ano yan?
Kainin mo. Kainin nyo. Niya, kain.
Ano sa inyo?
Ano to?
Maasim.
Mukhang kalamansi.
<laughs> Tawa yung isa kayo, no? Masarap ata kinakain ng isa, oh.
Oh, ayan oh. Pwede ninyo lagyan ng asin. Ay, naubos yan.
Ubusin niya na.
Pati balat kasama.
Para si Mylene, ubos agad yun sa kanya.
Hindi balat, di mo sinasama balat.
Pati balat nga kasama.
Ayoko.
Kainin mo yung balat.
Kain nga pati balat eh. Gamot yan eh.
Kalamansi yan. Yung ko na eh. Hmm. Ayoko na maasim.
Dapat dito kayo sa akin, masarap.
Nagpalitan pa kasi kayo.
Di, hindi ka na sana eh.
Ubos na niya. Bagal.
Ubos mo na akin.
Hindi ko na kaya ubusin.
Oh, ubos na, tanggal na yung ano. Oh.
Hindi ko na kaya.
Ano sa'yo? Sige.
Kalamansi yan, di ba?
Sige. Okay, nag-enjoy?
Nag-enjoy?
Opo.
Nag-enjoy?
Ano akin?
Mm.
Ah, ano?
Ano yung akin?
Ano joke?
Ano?
Ano nga?
Hindi ano? <laughs> Joke lang.
Pipino.
Pipino.
Pipino yung sa kanya.
Ah.
Ah, sa'yo.
Hindi nababasa ng isda. Hindi nababasa.
Adi, taong na karinto. <laughs> Taong na karinto.
Hindi nga nababasa yun eh kasi
Hmm, nakita ko na yun sa Facebook eh.
may nakita puro ka nakita eh.
Ha?
Nakita ko na yun, nalimutan ko na nga.
Ano po yung nanay?
Isdang di nababasa.
Isdang na, hindi, isdang hindi nababasa.
Ano ang isdang hindi nababasa? Oh. Oh, one hundred.
Isda kasi hindi naman daw siya nababasa talaga sa lupa eh.
Hindi nga nababasa yun eh.
Hindi bangus.
Eh di tuyo.
Ah?
<laughs>
<laughs> Natatawa na lang ako, bakit ganun? Tuyo pala eh!
Ang hina ninyo. O ano naman ang ang maliit na unan?
Honda.
Ano yung pinakamaliit na unan?
Cotton.
Maliit.
Cotton
Binanggit mo yung kanina, Maylin.
Deer.
<laughs> Sa kanina. Pinakamaliit na unan. Wala talaga.
Eh di maliit na unan.
Eh di, unano.
Ah!
Ah.
Una, ano, sinabi ko yun
Kanina.
Ah.
Congratulations! Akin na ito.
Shoutout po kay Tita J B, shoutout po sa kay Grandpa, shoutout po kay Mister G, shoutout po kay Tita, Tita Lynn, Tita Marlene.
Ino kakain? Ino kakain?
Shoutout po sa inyong lahat, sa lahat ng P B team, at kay Tita P B Love, hello po sa inyong lahat.
Shout po kay Lola Elizabeth, tsaka po kay Nanay Eni sa lahat.
Hello po, shout out po Doc Lexi and Ma'am Edna. Shout out din po kay, kay Ma'am Morena and ila ano po, Lola. Hello, shout out po sa inyo. Sa lahat po sumusuporta po sa amin, shout out po sa inyo.
Shout out po pala kay Mama Risa at saka kay Ma'am Susan yung nagpunta dito kapag. At saka yung kapatid niya daw po na nasa London, Marisa Reyes. Ayan.
Ayan, shout out po.
Shout out po. At lagi daw silang nanonood. Thank you po for watching.
Thank you po for watching.
Hmm. Lagay na doon.
Bye-bye.
Oh.